Hello mga kaibigan. Bakit ko po ba sinasabing huwag kang maghahabol sa isang lalaking nang-iwan sa'yo or nakipag-break sa'yo? Siyempre, mahal mo yung sarili mo, di ba? Bago pa siya dumating sa buhay mo, may sarili ka ng pag-iisip, may sarili kang plano, at mahal mo yung sarili mo. Kaya nga nangarap ka, nabuhay ka mag-isa, nag-aral ka, nagtapos ka, pinaganda mo yung sarili mo, inayos mo yung buhay mo, bago mo pa siya nakilala. At nung naging kayo na, yung karelasyon mo noon, yung partner mo, na nang iwan sa'yo, hindi ba't kinalimutan mo yung sarili mo? Yung, yung pagmamahal na nandito sa sarili mo kasi nga dumating siya sa buhay mo, nag, nakipagrelasyon ka, naging kayo. Pero, sinaktan ka niya, tapos iniwan ka niya. Kung alam mo sa sarili mo na wala kang kasalanan, oo, masakit. Lalo na kapag tayong dinamp, tayo po yung dinamp. Pero hindi ko sinasabi na hindi pwede masaktan. Oo, masasaktan ka, pero isipin mo, mas matimbang ang sarili mo kasi bakit mo hahabulin yung taong wala namang kwenta, wala namang pagpahalaga sa ginawa mo, sa pagpahalaga mo sa kanya. Iniwan ka niya, na mahal mo pa nga, in short, niloko ka. Deserve mo ba yun? Yun ang lagi mong isipin. Kaya bakit kailangan mong maghabol or hindi ka dapat maghabol? Huwag kang maghahabol, my God. Hindi siya Diyos. Lalong-lalo na hindi rin siya uh, mas higit yung sa Diyos. Hindi siya Diyos. Hindi rin siya gold, sister. <laughs> Kaya huwag mo siyang habulin, di ba? Kapal ang mukha niya. Sis, kung gusto niyo yung ganito mga content, pakisubscribe naman po ang aking channel, Catherine Stories and Advice. <laughs> Mukha na <laughs> naka-move on yung mga advice. Thank you po.